Te, kay sila personal man kita tanaw-tanaw ra tani te.
Buti na lang hindi nag-anak ng iba, hindi na nag-anak yung mami ko. Kaya ayun, nakapag-enjoy-enjoy na ako sa buhay.
Ay mo na pod be.
Nakapag-disco-disco na ako. Hindi na ako nag-ano-ano. Kasi malaki na yung baby namin.
Anara gamay lang. <laughs> Pununta na naka.
Ate, parang po noon, binlan yun ako nagngalan ng kapilidog. Middle name na ko ba?
Magali di mo manok ka manghubog.
Ay, te.
Oh, kaon man ko te.
Inse, huwag kang mag-alala. Susuka na ako mamaya pag uwi namin sa bahay ni Dodong. Hintayin mo yan, Dong.
<laughs>
Patay, ikaw maghipos.
Pag inamdam na nag-ininit doy.
Dapat si Dodong talaga kasi mahal na mahal ko yan eh.
Gata takang tayo init.
Paimno nimo ininit ba?
Uy, ay, ay, wait lang, te.
Ate karon na. Napay kayo.
May sasabihin ako sa inyo. Nung masakit yung tiyan ko, tapos yung pag nagkaka-ulcer ako, si Dodong kahit may ginagawa siya, binibilhan niya ako ng gamot sa malayo. Ang bilis kaya niyan makarating sa bahay para lang makabili ng gamot ko. Tapos pinapainom niya agad ako.
Ay!
Tapos ayaw niya ako painumin ng ano, pahigupin ng toyo at suka kasi nga bawal sa akin.
Mm. Samot na nagting dugo.
Kaya pala na in love na in love sa'yo.
Uy, ang swerte ko kaya dyan, hindi ko na iniiwan.
Nana ang sundalo sa kang Joy te.
Basta mahal na mahal ko yun si Dodong.
Mao na yun sa tiyang niya nga ang wala sa kanyan lod nga. Nakita na ko sa sundalo.
<laughs>
Bisag wala ko'y trabaho.
Dong!
Uy, tinuod man bitaw. Mo man ay maka-in love sa laki kanang kiring bitaw kaayo.
<laughs> Dong! Dodong ba? I love you ba?
I love you too.
<laughs>
Tubag na ang Joy, barkada ra bitata Joy nya ate ra na nimo.
Bitaw, lakasan mo. Ano ba yan? Ang hina.
I love you too ba?
Ah! Huwag ka na talaga ako kinilig.
Ay nagka-worry Joy kay barkada ra man tayo.
Uuwi na talaga ako sa bahay. Matutulog na ako pagkain.
Patay ka.